Shout out sa inyong lahat. Ayan, mayroon po akong ano, kaimito. Binigay ng ano ko, mister ko. Binigay sa akin, dala-dala niya, matamis daw to. Ano to, bagong pitas. May ano na nga. Oh. Ayan, tikman po natin. Binigay sa akin. Ayan. Hmm. Tikman ko. Hmm.
Oh,
Matamis daw to. Kaimito. Hmm. Matamis pala. Matamis mga amiga. Galing sa labas. Dala-dala niya. Hmm. Hmm. <laughs> Hmm. Matamis siya. Matamis. Kayo mo itong puti. Kasi may ano nito, violet. Ano? Hmm. Sulo ko. Wala yung mga apo ko dito. <laughs> Oh. Hmm. Matamis siya. Hmm. Sarap. Hmm. Hmm. Ngayon lang ako ulit nakakain nito. Mm. Tamis siya. Galing kasi siya sa labas. May nagbigay daw sa kanya. Dalawa to. Binigay sa akin yung isa. Dagta lang. Dagta lang siya. Hmm. <laughs> Ano? Nakakabitin. <laughs>